So yun mga kapaks, ah, matagal-tagal tayo hindi nakapag ano, nakapag-hunting ng octopus. So ngayong araw is ah, try natin manghunting ulit ng octopus mga kapaks. So mga ilang buwan na rin tayong hindi nakapag-content ng panghunting ng octopus mga kapaks. So ngayon try natin, dito na tayo sa ano, sa Hibasan. Pero hindi pa masyado malaki yung ano mga kapaks, mga hindi pa masyado malaki yung low tide. Yan. So maya, mamaya pag lumaki yung low tide baka pumunta tayo dun sa dulo. So habang hindi pa malaki yung low tide mga kapaks, dito muna tayo at try natin ulit manghuli ng ano, mga octopus. So yun mga kapaks, ah, balik tayo. Kasi na-miss ko rin tong ganitong pagko-content mga kapaks, yung exciting na panghuli ng octopus. So yun mga kapaks, ah, abang-abang na lang sa ating mga sa at sana makahuli tayo ngayon mga kapaks. Kasi matagal na rin tayong hindi nakapag-content ng ganito. Baka pumurol na yung ano natin, yung kaalaman natin mga kapaks. So yun mga kapaks, ah, peace bomb and hanap tayo ng mga bahay. Mga kapaks, ah, dumiretso na tayo dito sa ano, sa Hibasan. Yun, dito na tayo. Doon tayo nagsimula kanina. Pero hindi tayo nakapag ano doon, nakapaghanap ng ano, bahay ng octopus. So andito tayo. Ah, may nakita tayo yung isang bahay ng octopus yan. Napakaraming butas, sigurado sigurado dalawa laman ito. So habang naglalakad ako dito mga kapaks, dito nakita ko siya dyan, yung butas din. Naka, naka ano lang siya, nakausli. So yun mga kapaks, ito yung butas niya. Yung main na butas niya, yun, gumagalaw-galaw pa dun. So yun mga kapaks, sigurado to dalawang laman ito. Hindi ako magkakamali. Sana mapalabas natin yung dalawa. Yan o, apat yung butas niya. Bale yung mga butas na yan, yan yung ano, yung singawan niya. So yun mga kapaks, update tayo. Dito na tayo sa ano, sa Hibasan. May mga tao na rin. Yun. Update tayo. Yun yung ano niya. Yan. Yung, yung ulo niya mga kapaks. Hindi siya masyado klaro kasi mano yung tubig. Pero yan, octopus na yan, yun. Nakabungad sa butas. So hindi rin natin siya pwedeng anuhin, dakmain. Antayin na lang natin na lumabas talaga siya. So bali yung isa doon sa main na butas niya is uh, bumubuga na rin. Yun, sana lumabas to, diretso lumabas.
Wala kasi tayo dalang ano, wala tayong dalang pana mga kapaks. So kailangan natin to palabasin. Yan. Yan, octopus yan. Yan. Gumalaw siya. So mahihirapan tayo dito mga kapaks. Yan, nakatingin lang siya sa atin mga kapaks. Hindi natin pwede to ano, uh, dakmain. Baka makawala pa. Yun, pumasok sa butas. Pero kung may dala pala, may dala tayong pana, wala na, huli na yun. Yun, pumasok sa ulit mga kapaks. Siya, yun oh. Lumabas na lahat mga kapaks. So nakuha natin agad. Lumabas na siya ulit. So antayin natin to, may isa pa to mga kapaks. Sigurado dalawa to laman. Ayan. Lagay muna natin to sa lagayan mga kapaks. Ayan, so habang aantayin natin tong isa. Yung unang lumabas is yung lalaki. Ayan. So yung babae nasa loob pa. Antayin natin mga kapaks. Update tayo ulit. Ito yung babae. Ito yung pangalawa niya mga kapaks. Ayan. Ayan. Ito yung babae. Lumabas na. So good size na good size mga kapaks. Yan, malaman yung babae yan. So ayun mga kapaks, may dalawang huli na tayo. Hanap tayo ng panibagong bahay mga kapaks. Ito wala na tong laman. Palabas na natin yung dalawa eh. Pero minsan mga kapaks, uh, tatlo yung laman or apat. Pero ito, hanap na tayo ng panibago, alright. Uh, may nakita tayong panibagong ano, octopus yan. Nasa bungad lang siya ng butas. So di natin, di nyo makikita yan mga kapaks. So malayo na yung narating, nakapunta na tayo dun. Hindi tayo nakakita ng ano, octopus. So habang pabalik tayo, ito nakita natin. Sana may laman to mga, ah, sana lumabas to mga kapaks. Ah, ito sure ball to, may laman talaga. Yan.
So bale yung ngayon ah, hindi siya masyado marami yung bahay ng octopus. Matumal yung octopus ngayon mga kapaks. So may huli na tayong dalawa at saka isang alimasag. Yan yung alimasag mga kapaks. Oh. Nakita natin sa ano dun. Muntik natin maapakan. So ito, lagyan natin to mga kapaks, sana lumabas to. Update tayo ulit. So yun mga kapaks, ah, yung inanuhan natin, di na siya lumabas. Yan, so uh, siguro kung lalabas to mamaya na siguro pag ano kayo. Hindi rin siya ano, kasi yung tubig niya is gumagalaw, may mga alon-alon kasi mga kapaks. Nandito kasi tayo sa ano, yan, malapit sa daanan ng barko. So iwan na natin to mga kapaks. Uh, ayaw niya talagang lumabas. So ayan yung bahay niya. So pauwi tayo, pero habang pauwi tayo maghahanap tayo ng bahay. So yun mga kapaks, update ko na lang kayo ulit kung may makita tayo. Yan, or lakad-lakad na lang tayo sa unahan habang naghahanap tayo. Ayan. Medyo medyo matumal yung ano ngayon, yung octopus. Nagsitaguan pa siguro sila sa ano. Ang mga meron talaga octopus mga kapaks, pero kadalasan is yung nagtatago lang sila sa butas nila. Pero uy, yun, may nakita sana tayo mga kapaks, oh. Nakalabas lang siya. Ayan, oh, yung ulo niya. Yun, pumasok na mga kapaks. Ito, try natin tong lagyan mga kapaks. Nakalabas sana siya lahat, kaso hindi natin siya nakita. Yan, katulad niyan, yung bahay niya hindi siya hindi siya masyadong halata. Yan. So, ito, update tayo ulit mga kapaks. Ano, another, uh, iwanan natin ulit to kasi matagal lumabas. Nakakatamad magantay.
So yun, uh, iwan natin yun, yung butas niya. Hindi na talaga siya lumabas. Pinainggit lang niya tayo. So hanap tayo ng ano, panibago. Medyo matumal talaga yung ano ngayon, bahay ng octopus. Daming sea urchin, no? So yun mga kapaks, ah, update lang tayo ulit. Hanap na tayo kung may mahanap pa tayo. Ah, nakuna natin kanina ng dalawa, babae at saka lalaki. Dinaanan ko ulit. So hindi ko akalain na may laman pa pala. Humihinga pa siya mga kapaks. Yan. Doon siya bumubugaw. So hindi ako nag-expect na tatlo-tatlo si laman ito. Akala ko yun lang yung dalawa na huli natin kanina. So yan. Antayin natin to mga kapaks. Medyo malaki-laki siguro to. Yan. So update ko na lang kayo ulit mga kapaks. Sana ito ay mapalabas natin. Kasi yung dalawa nito mga kapaks kanina is napalabas natin, yung babae at saka lalaki. So ito, uh, may laman pa siya. So antayin natin, baka lumabas. So update update ko na lang kayo mga kapaks. Yan. Bumalik na kasi tayo, papunta na tayo pa uwi. So dinaanan ko to. So may laman pa pala siya, humihinga, humihinga pa. So yun, update tayo ulit. Sana lumabas to. Yan. Humihinga siya dito. Yung, ito yung ano yung butas niya na ano, yung malaking butas. Yan. Update na lang tayo ulit. Mga kapaks, ah, habang inaantay natin yung pangatlo, ito may nakita tayong bahay ulit. Yan, panibagong bahay. So lagyan natin to.
Ang tanong, saan yung karugtong nito? Tapos ito, ewan ko kung octopus rin ba to. Pero parang octopus rin ito mga kapaks. So yun mga kapaks, update lang tayo ulit. Mahirap mag ano, maggalaw na nakahawak ng cellphone, baka mahulog pa yung cellphone natin. Yan. Update ko kayo. Update ko na lang kayo palagi. Ito yung pangatlo natin nahuli. Yan. So nakat yung video natin kasi <laughs> tumunog yung alarm natin mga kapaks. So pinatay muna natin. So yun mga kapaks, yung nilagyan natin dito, gumapang na siya. Dito ko na siya nakuha. Yan. Yan, dyan ko na siya nakuha. <clears throat> Hindi ko na hindi ko masyado na videohan mga kapaks kasi akmang papasok na siya sa ibang butas. So naano na natin. Ito yung pangatlo mga kapaks, yan. Good size na. So pauwi na rin tayo mga kapaks kasi mainit na. Ah, okay na to, goods na to, tatlo. Hindi tayo na zero. Yan mga kapaks, laki na ng low tide kaso mainit na. So yun mga kapaks, ito yung pangatlo natin. Yan, hugasan natin. Hindi marumi yung kamay natin sa ano, sa putik. Yan. Dumidikit lang siya. So yun mga kapaks, ah, uwi na tayo. Ayan. Ito yung pagbabalik na panghunting natin sa octopus. So hindi na masama, may tatlo tayong huli. Kasi matumal talaga ngayon mga kapaks, wala masyadong ano, wala, wala masyadong bahay ng octopus ngayon. So ayun. Ah, uwi na tayo. Bye bye.